Sa mga Filipinos, no, Dok, parang napaka-common talaga ng merong diabetes sa mga, parang di mawawala ng isang family or isang household, wala kang kamag-anak na may, kahit isa na may diabetic talaga. Kaya maganda mapag-usapan natin, ano po ba yung mga effect ng diabetes? Kasi meron palang diabetic retinopathy. Ano po ba ito?
So, thank you, no? So, actually, itong topic na to, very common, no? I'm sure marami rin na mga nag-guess at nag-explain about diabetic retinopathy kasi sobrang common nito, no?
Mhm. Mhm.
Ang diabetic retinopathy kasi is, yun na nga, as the word implies, no, diabetic, no? So, pag diabetic ang isang tao, hindi po maganda ang kanyang control ng blood sugar, nagkakaroon po ng ganitong problema, no?
Mhm.
Ang diabetic retinopathy kasi, sa umpisa, pwede po siya talagang walang symptom at all, no? Yung mga, actually, pag diabetic, dalawa po yung types yan, di ba? May type 1, type 2.
Hmm.
Type 1 is juvenile. Ibig sabihin, yung bata pa lang, na-diagnose ng maaga, meron.
Mhm.
Type 2 is later onset, adult onset. So, either type 1, type 2, pwede magkaroon ng diabetic retinopathy.
Mhm. Mhm.
O, kumbaga yung type 1, yung pagbata ang meron, no, usually in a few years, 3 to 5 years upon diagnosis, meron ng diabetic retinopathy.
Ah, yun na. Meron na.
Considering bata pa sila, so mas mahaba yung course ng pagdadaanan nila na pwedeng may ganitong problema sa mata.
Mhm, mhm.
Unlike type 2, which is adult onset, 45, 50 above, saka pa lang nagkakaroon.
Mm.
So sila, syempre, ano na, nasa midlife na sila, doon pala nila na-experience yung paglalabo ng mata. Kumbaga, mas, ano naman, hindi naman ganun ka debilitating yung condition.
Okey.
Pero just as the same, dalawa po sila ay very destructive po sa ating mata kung hindi po natin na-check na maaga.
Mhm. Mhm. Pero ano po talaga basically, ano po talaga yung nangyayari sa mata kapag merong retinopathy ang isang diabetic patient?
Okay. Yes. So, ang retinopathy, ibig sabihin yung retina po nila, kasi ang retina, para yung isipin mo, parang sandwich, so maraming layers yan.
Okey.
No? So, yung layers ng retina, meron tayong 10 layers of your retina.
Hmm.
No? So, ang diabetic retinopathy, ang nagkakaroon ng nagiging problema is yung blood vessel sa loob, no? Nagkakaroon ng mga pagputok, pag-leak.
Ah, okey.
No? There's a leak of blood, kaya po lumalabo ang paningin.
Ah.
So, pwede nagkaroon ng mga deposits, no? So, why leak, no? Ang blood vessels kasi natin, no, merong tinatawag na mga pericytes. Pericytes is the lining of the vessels, no? Anong nangyari po, pag uncontrolled yung sugar, so mataas yung sugar natin, ang nangyari po is numinipis po yung pericytes, no?
Mhm.
So, kumbaga, nagkakaroon ng mga pagnipis dun sa vessels, dun sa tubo, that leads to the leakage of the blood.
Oh.
Palabas. So, nagkakaroon ng mga black spots sa paningin, no?
Mm, mm.
Tapos pwede po silang talagang magang-maga yung mata na wala silang makita, no? So, yung ganun po kasi si diabetic retinopathy, no?
Okey.
It's the blood and yung mga tinatawag na infarcts, yung mga bara, no?
Hmm.
Na pwede makalabo ng mata.
Mhm.
Pero Doc, visible po ba yun na yung blood vessel makikita mo parang galit na galit,
Pumutok daw, eh.
Yes, okay.
ganun po, Doc?
So, itong blood vessel is within the retina. So, nasa loob yan.
Hmm.
So, externally, wala kang makikita. Parang normal yung mata ng tao.
Ay, oo.
No? Pwedeng konting panlalabo, kala nila problema lang sa grado, pero pag chinek na natin yung loob, makikita mo yung fundus, yung pinaka-retina, yung orange na yan, makikita mo may mga patsa ng dugo, red spots, white spots, yellow spots.
Mm. Mm. Ay, okey.
Yan.
Pwede kaya natin, Dok, mapakita yan, yung difference, no, yung normal tsaka ng isang mata na may diabetic retinopathy.
Yes, opo. Yes, meron tayong picture dito sa mga slides.
Ayan.
Yan. Yung normal retina, nakikita nyo po, no, that's the right eye ng ating mata.
Ah.
Kasi right and left, magkaiba yan. So, kung ano nakita mo sa right, yung left, pwedeng iba yung makita mo, pwedeng milder or pwedeng mas grabe.
Okey. Hmm.
No? So, you can see the diabetic retina, yung nakikita nyong pula-pula, dugo po yun.
Ayun, parang may mga Mhm.
Kumbaga, nasa middle layer yan ng retina.
Parang may smear.
Tapos yung fundus, yung sa may gitnang part, nakita mo parang may star na itsura.
Yes.
Yan yung pamamaga, yung tinatawag natin macular edema.
Ah.
No? Kasi yung dugo, syempre, nagpo-pull siya into the center ng paningin.
Ah.
So, kapag may ganyang macular edema, ang complaint ng patient, dito na yung panlalabo.
Hmm.
Itong picture na to, Doc, paano siya na-capture? I mean, anong test po yung ginawa?
Oo. Yes, it's called a fundus photo. No? Parang picture lang siya ng iyong fundus. Fundus is the retina itself. No? So doon makikita pa lang. May test po to sa mga eye center. No? I-dilate lang yung pupil, tapos ika-capture lang tong photo.
Mm.
Pero ito kasi, limited lang sa visually. Hindi mo nakikita yung deeper layers niya. So may mga, yan, mamaya discuss natin yung mga test para at least ma-examine natin ano yung mga usually na nire-request para malaman.
Oo. Marami pa.
Mga deeper layer.
Mm.
Oh, Doc, yung ano po nito, yung signs and symptoms, ano po ba to? Yung mga senyales, lagi lang pong nakikita sa mata, visible, or meron din po sa mga ibang part ng katawan natin na pwedeng sign nga na meron kang diabetic retinopathy?
Okay. Yes, oo. So, magandang tanong, no? So, usually kasi pag diabetic retinopathy, mainly visual yung symptom niya. Pero ang sinasabi nga namin is pag may findings na kami sa mata nyo na retinopathy sa mata, kadalasan naapektuhan na yung ibang ano mo, kunyari, nagda-dialysis na yung pasyente, no?
Hmm.
So, meron na
Hmm.
So, medyo late na to, Doc.
yung mga ganon. Medyo late na siya, no? So, as early as yung early stages kasi pwedeng wala talagang symptoms sa pasyente.
Mm.
So, alam kong diabetic ako, Pero wala naman ako panlalabo.
Mhm.
No? So, hindi sila masyado nababahala. So, sige, go on with your life, kain lang ng kain.
Mhm.
Yung pala, meron na palang nagsisimulang dugo. Tapos yung early stages nga, yung nearsightedness that comes and goes. Ibig sabihin, no, na malinaw tayo sa malapit, pero minsan lumalabo.
Hmm.
Hindi lang natin maintindihan, kala natin sa edad.
Mhm.
So meron na pala. Later stages, yun na, may dark spots, mga floaters, madami, na hindi na nawawala.
Ah.
No? Tapos yung pinakagrabe is biglang panlalabo ng mata. Yung tipong paggising mo pa lang, kala mo nakapatay pa yung ilaw, kala mo gabi pa, yung pala, dugo na pala yung nakikita mo.
Uh-huh. Ay, okey. Hmm.
Kasi wala ka na makita.
Ah, Dok, naisip ko nga 'no, kanina kasi yung pinakita nating fundus photo kanina, isang pasyente lang po ba o magkaibang mata ng magkaibang pasyente yun?
Oh, actually, it's a representative photo, so mag-ibang pasyente yon.
Ah, pero pagka nagkaka-retinopathy ang isang diabetic retinopathy, Dok, both eyes po bang affected o pwedeng isa lang?
Okay. Mas madalas both eyes. Kasi nga po, systemic disease yung diabetes.
Ah, okey, okey. Okey.
So talagang kung may findings dito, pwedeng mas grabe or mas mild dun sa kabilang mata.
Hmm, mm.
So usually, dalawang mata may nakikita po tayo.
Pero usually sabay, o.